Nasira ang harapan ng van at AUV na ito sa Kennon Road sa kahabaan ng Barangay Camp 7, Baguio City. Ito'y matapos magsalpukan ang dalawa pasado alas 5 ng madaling araw kanina, May 28.
Ito po ay involving po yung dalawang sasakyan, isang Mitsubishi Xpander, tsaka isa pong Hyundai Vesta. Kia Vesta na van. Tapos ito pong sasakyan natin na Xpander, yung puti po. Paakyat po siya ng Baguio, galing siya ng Laguna. May laman po siyang apat na katao kasama yung driver natin. Sila po ay galing ng Laguna, pupunta po sila ng Baguio kasi yung mga sakay niya po is kakagraduate lang ng BFP at magkakaroon po sana ng courtesy call dito sa regional office nila. At yung Kia naman, yung pababa naman ng sasakyan natin, papunta po sana ng Vizcaya, may laman din po siyang apat na katao kasama yung driver. Actually, kung tutuusin, kung kukunin natin sa investigation, sa initial investigation natin, nagkaroon ng konting human error.
Sa imbestigasyon ng BCPO, umagaw umano ng linya ang AUV nang makatulog ang driver nito. Pawang sugatan ang 28 anyos na lalaking driver ng AUV at 56 anyos na lalaking driver ng van. Itinakbo naman sa pagamutan ang anim na sakay ng dalawang sasakyan na nagtamo ng minor injuries. Nagdulot naman ang insidente ng mabigat na daloy ng trapiko at tumagas sa kalsada ang langis ng AUV.
Pumunta kami, nilagyan pala ng sawdust kasi baka pag ipa-flush daw, mag-spread yung oil spill o kaya sawdust. Kaya, ayun, nung nandyan na ako, andyan na yung ano ng city, CDRRM.
Idinaan na sa areglo ang kaso at tumanggi nang magsampa ng kaso ang driver ng van laban sa driver ng AUV.
Reminders po natin, kung malayo yung biyahe natin, magpahinga po muna tayo kung alanganin na yung katawan natin, kung pagod na po tayo, magpahinga po tayo. Consider po natin parati yung safety natin at mga pasahero natin. Ganun din, before po tayo magbiyahe parati, reminders natin na i-check natin yung blow bagets, yung sasakyan natin. Kasama dun sa blow bagets natin, yung letter S, yung self, yung sarili natin kung okay pa tayo o kailangan po natin magpahinga muna bago ituloy yung biyahe.
Dahil pababa ang kalsada at madulas tuwing tag-ulan, pinag-iingat pa rin ng PNP ang mga motorista sa pagdaan sa nasabing parte ng kalsada. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.